Andito po kami sa taniman ng mga apple.
May mga ano pa sila ate, oh, may mga number number pa.
Grabe, ang sarap dito kasi tahimik, oh.
May number pa sila.
Tahimik talaga dito sa lugar namin. Wala kaming work, kaya gala-gala lang dito sa farm. So, sa mga gustong mag-apply sa Europe, isip-isip muna kasi ganito po talaga. Tahimik. Malungkot kung wala kang kasama. <laughs> Trabaho, ano lang talaga, trabaho, accommodation. Pag may konting oras, yun, gala-gala. Dito lang sa farm kasi malayo po kami sa city. Maubos yung whole day mo pag ikaw maggala sa city kasi maglakad ka ng thirty minutes.
Ang luwang-luwang naman dyan.
And then, magti-train, magta-tram or mag-bus bago, bago mo ma-reach ang city. So, ayan guys. Dito po kami sa aming asyenda. S T Hacienda nila. Galaan lang namin dito sa farm. Medyo malamig pa ang panahon. Wala nang snow, kaya maganda maggala. Say hi! Yan, si Buddy.
May ano pala doon ate, oh, yun yung daan na.
Ah,
Yan.
ang daming taniman dito kasi.
Bakit ang daming ano daan?
May mais, may strawberry, apple, blueberries, pear. Ano pa nga yung mga ano dito? Potato, tsaka yung oatmeal. Pero mostly dito talaga ang bilis mag ano mag uh, grow ang halaman nila kasi maganda, malusog ang kanilang lupa. Kung napapansin nyo guys, oh, kami lang dalawang naglalakad. <laughs> Nilusob namin itong kahabaang way papunta doon sa mga taniman. Hindi nakakatakot mag gala-gala kasi ano, wala, ano daw dito ang crime. Yung bang saan?
Tapos pag ganun tayo ate. Hindi na tayo babalik dyan. Balik na tayo dun sa may ano, factory.
Pwede rin. Malapit lang kasi yung factory namin guys dito.
Oo. Kasi yun na yung,
Yung workplace namin.
hindi kaya ibang daan na yan.
Ito siguro yung taniman ito ng potato.
Oo.
Kasi naano na nila, oh, na-cultivate na nila yung kanilang uh, lupa.
Naararo na.
Pwede siguro. No?
Marami din palang bahay doon sa kabila, no?
Oo. Oo.
Mas uh, crowded ang bahay doon kaysa dito sa... Hindi, be, highway na doon. May way kaya doon papunta sa factory natin.
Tignan natin. Pwede naman tayong pero.
Parang, sa bagay. Ang lawak ng taniman, ano?
Mm-mm.
Ang lusog ng lupa nila. Yan, oh. Malapit na naman kami mag-harvest ng apple pagka, ano, spring pa lang kasi ngayon eh. Magsa-summer na soon. Charan!